Malapit na pare koy.
Ayan na, oh.
Palumen eh. Surprise
Mintan
Wow.
yun eh. Hindi gana gana surprise itong ikan eh.
Ayan na.
Balon tiro niya ba?
Ay, alanjik pa. Ay, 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 ay.
Ay, Mike, oh, kabilis daw may gagawa din eh, Mike.
Aliwa rin, aliwa rin mas masanting kaya ko.
Nasa hindi yan. Hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Hindi yan.
Siping ng balay Jimmy, iba ka, Jimmy.
Ah!
Op, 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 aliwayan, aliwayan.
Ah!
Ay, op, aliwayan, aliwayan. Uy, wala nang to, na Kenny, oh.
Kenya.
Wala nang to.
Kaya tayo. Karinya, Baluke.
Aliwayan.
Karinya.
Ah, karinya, karinya.
Mike, naka-video ka?
Three years ago, mintami Kenny.
Ay, three years ago!
Oh.
At yung pa abroad, dalay pa Kenny.
Three years ago, muteng. Ayan ni kami ri give give.
Hmm.
Lu wala pa lang, wala pa yan, ma.
Dati nga, Mike, di ba?
Wala pa yan.
Lupa na pa to, na?
Lupa lang yan.
Yun lang doon ang meron. Ikaw pa, di ka sumama? O, sumama siya.
Hindi, hindi siya.
Hindi, sumama siya. Me meron akong
Ay, oh, alam niya step 2 eh.
Koy, ba bagalan ng bagay, koy, bagalan ng bagay.
picture dyan.
Ay, pero malapit na nawari.
Wow, malapit tayo na, malapit tayo na, malapit.
O sige, ba ba bagalan mo.
Bakit?
Ba
May picture ako dyan.
Wag na, la la la.
kay para para intensyon.
Is there playground?
Ati na ang kapitbahay! May kapitbahay na kayo!
Meron na akong kapitbahay.
Guys,
Yan.
Bilis nilang nagawa, no?
there's a playground there.
Hindi, ongoing pa nga eh. May ongoing pa dyan.
Pero hindi, mabilis. Ang hausan mo, darling.
Wa wa.
Ay, dambola nga. Tinanay naman hausan.
Ha? Makal malasing na ipin ba pang Chris? <laughs> Papunta na kami. Eh, Diyos ko. O sige, sige, sige.
There's your house.
Ay, titang kain na, kita niya kanu pinar ko. Babang Chris talaga. <laughs> Malapit ne, malapit ne. Oy, nito ne Kenny, brown, brown. Oh, paliwayan, paliwayan.
Oh, yeah.
Wala, may kapitbahay na kayo, guys.
Alright.
There's your house.
Dana ng tindahan.
Look, oh, you have a kitty.
That's my house.
You have a new kitty. Look, oh.
Hmm.
You have a new cat.
Kapin kaya tama yan?
Now, look, oh. What are you going to name that cat? You have a new cat. Look, oh. Instead of Naya, you have a new cat.
Yun ang palang ay sarili sa akin eh.
It's right there.
Ay, you want me to
Naya. Yes.
G, meron akong picture dito sa mga, ano yung mga model. Meron akong, oh, meron akong picture ng mga model niyan. Kasama ko si Maika, kaya pala sinama niya ako noon eh. Sabi niya sa kanya hinahanap niya.
Ah, gusto mo na. Kaya mo.
Gusto ko na.
Karakal subukan ba yung mga bakla?
Wow. Ay, ba ba mo ni.
Ate niya na bang kain? Ate yung challenge ulit.
Pa-makeup na, mila ko, mila ko ita makeup.
You will see a magic.
Buri mo, kanan may tang cake mo, Ken.
Oh, oh, paliwayan. Liwayan, liwayan. Ay.
Siyempre.
May challenge pa pala siya.
Wala tayo seryoso.
Hindi, sige ako na.
Ay, mga may tubig na.
Something is
Hindi pa nila hinydro ano yan. Uy, ito na yung kontador nyo.
Look what has
Ito yung kontador na.
So, nagbabayad na tayo niyan.
going on.
Hindi pa, ikakabit pa lang nila. Baka ilagay na.
Look what is there?
Kuya, dapat kayo tutuki. Sinabi mo ni Tasusi para...
Nandun pa mo, susunod Dakal
Para kalda-kalda pa mo.
Isa mo.
Hindi, hindi mo din sinabi kaya kami.
Lapu-lapu ka na naman.
Ayun! Ayun.
Ay, yung yung
Kay mami, kay mami.
Yung palugan mo yung eye mo.
Ulit kay mami.
Wow!
Wow!